What's up guys? So in this episode, unboxing video naman tayo ng isa sa mga car essentials na dapat meron tayo. Pero syempre, before we start, let's roll the intro. Okay guys, so unbox na natin tong nabili ko online. Kung car owner ka, dapat meron ka nito sa sasakyan mo. Ito yung ating portable tire inflator. So ito na yung box and ito yung brand, Suitu. Made in China pala to, no? And ito pala yung model number niya. Ito yung pinaka-box. Buksan na natin. So pagbukas natin, kita kagad natin yung pinaka-unit. Hindi siya mukhang cheap and may kasama rin siyang mga adapter. Meron tayong pin para sa bola, meron tayong fuse, and yung dalawa para naman sa balloon. Dito naman, meron tayong manual na written in English and Chinese. So hindi tayo mahihirapan. Okay, ito yung pinaka-unit niya and sa likod located yung ating hose. So yung hose natin, ayan, sa dulo nakakabit syempre yung ating nozzle. Na yan yung ikakabit natin sa ating tire valve. And then dito naman located yung ating wire na ikakabit natin doon sa power outlet galing sa sasakyan natin. So ayan, meron siyang cigarette lighter jack, twelve volts. And ito naman yung specs. Okay guys, right now nandito na tayo sa loob nitong sasakyan natin. And dito, pakita ko lang sa inyo kung saan natin i-plug itong ating uh, cigarette lighter jack. So in my case, kasi yung sasakyan ko, dito located yung ating power outlet. So ayan, makikita nyo, twelve volts. So dito natin siya ikakabit. Okay? So reminder lang, once na gagamitin natin yung, yung unit, is dapat naka-on yung sasakyan natin. Hindi lang basta naka-on, kailangan naka-start yung engine para hindi ma-drain yung ating battery. Okay guys, so right now, pakikita ko sa inyo or ituturo ko sa inyo kung paano natin gagamitin and ano yung step-by-step na procedure para magamit natin itong tire inflator. Okay, so start tayo dito sa loob na itong circle na to. Makikita nyo may meron tayong display and then meron tayong minus, R, and plus. So start muna tayo sa R. So si R is para i-change natin yung value. So right now, nasa P S I tayo.
Ito naman, press natin. Pupunta tayo sa bar. Pupunta tayo sa K P A. And yung last natin is yung kilogram per centimeter square. So, ang common lang naman na ginagamit natin is itong P S I. So, para sa akin, hindi ko na babaguhin to dahil ito yung mas sanay akong gamitin na unit, which is yung P S I, which is pound per square inch. So, dito tayo sa plus. Sa plus naman is ito yung ating pangdagdag. So, makikita nyo thirty-five yan. So, kung gusto nating dagdagan, ang increment niya is point five. So, ayan, nag, nag, nag-a-add siya. Let's say sumobra tayo, doon natin gagamitin yung minus button. So, ayan. So, isi-set natin dyan kung ano yung recommended tire pressure ng mga sasakyan natin or yung motor. Okay, dito naman tayo sa right side. So, may makikita tayo dyan na yan, yung power button. Ang purpose niyan is para ma-start natin yung tire inflator. O let's say, nakakabit na yung nozzle do sa tire valve. Tapos, nakapag-set na tayo ng, um, required tire pressure na, uh, kailangan natin. So, ang gagawin lang natin is pe-press natin to and then yun, mag-start na siya mag-inflate. By the way, uh, once na kinabit pala natin yung nozzle sa pinaka-tire valve, uh, mariread niya agad kung ano yung actual tire pressure natin. So from there, magkakaroon tayo ng idea kung ilan na lang idadagdag natin na value. Okay, and then dito naman, located yung ating, ayan, kung makikita kayo may light bulb. So ang purpose niyan is pag pinress natin, ayan, makikita nyo, meron tayong lamp or flashlight. So magagamit natin to, let's say inabutan tayo ng flat tire sa liblib na lugar and madilim, wala tayong ilaw. So malaking tulong yan dahil habang nag-i-inflate tayo, katabi natin tong unit, so makikita natin yung ginagawa natin using this function. So yan. Ito, paalala ko lang uli, pag gagamitin natin to, kailangan naka-start yung engine natin. Bakit? Kasi once na ginamit natin to nang hindi naka-start yung engine natin, ang mangyayari, madidrain yung battery ng sasakyan natin. So ayaw naman natin mangyari yun, ano? Na-inflate nga yung sasakyan, yung gulong natin, pero na-drain naman yung battery natin. So mamaya, uh, pupunta tayo doon, itatry natin to. So let's go! Okay guys, so yan, kung makikita nyo, yung reading nung tire inflator natin dito sa gulong natin ngayon is naka twenty-nine P S I. So ang recommended is thirty-three. So yung sinasabi ko kanina, once na pinilag nyo na yung nozzle dun sa tire valve, lalabas yung reading niya. Okay, so siset na natin siya sa thirty-three. So ayan, ito lang yung plus and minus. So naka thirty-three na siya, ayan. So once ready na lahat, pwede na natin i-press tong power button para mag-inflate na siya. Okay.
So ayun, once na na-reach niya na yung desired P S I value na, na nilagay natin, automatically mag-i-stop siya. Okay, so ganun kadali lang. Okay guys, so ayan, nakita na natin yung performance na itong ating portable tire inflator. Napaka-dali lang siyang gamitin, okay? So napakita ko na rin yung steps and yung instructions and yung mga function ng mga button na nandyan. Okay, doon naman tayo sa pros and cons. Punta muna tayo sa pros. Highly recommended to dahil uh, must have to sa mga lahat ng may sasakyan dahil napaka-importante nito, lalong-lalo na ngayong holiday or Holy Week dahil nag-uuwian tayo sa mga probinsya. So usually mga long drive yan. Hindi natin masasabi kung kailan tayo aabutan na mapaplat yung gulong natin or mawawalan ng hangin. Tapos mapupunta tayo sa mga area na malayo yung gasolinahan. So kung meron tayo nito, malaking tulong to dahil uh, hindi tayo masyadong maaabala sa daan. Pangalawa, napakamura niya. Pangatlo, hindi ganun kahirap gamitin dahil uh, basic na basic yung steps kung paano natin siya gagamitin. Tsaka last is ito, hindi niya kailangan, hindi mo siya kailangan i-charge kasi kakabit mo lang siya sa twelve volt outlet ng ating sasakyan. Unlike kasi nung mga rechargeable, uh, mahirap kasi noon once na nakalimutan mo na battery empty na pala. So tapos inabutan ka ng aberya sa daan. So mahirap, mahirap. Okay, doon naman tayo sa cons. Hindi ito recommended sa mga nakamotor kasi kailangan niya ng power source. I don't know kung may mga ibang motor na nagpapamodify para magkaroon sila nung dito yung cigarette lighter jack o yung outlet na kakabitan nito. I don't know ha, pero kung pero kasi ang karamihan ng mga nagmamotor ngayon is wala nung ganito, yung para sa power source. So recommended ko sa kanila is yung talagang portable, yung rechargeable. Okay? Other than that, wala na. Okay, so hanggang dito na lang tong video natin guys. So kung sa tingin nyo nakatulong sa inyo, nakapagbigay sa inyo ng idea tong video na to, please don't forget to like, share, and subscribe. And ingat po tayo sa biyahe. Stay safe. See you on the next one. Peace.
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.
What keeps you up at night, yeah? Make all the